Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Maulang araw po sa ating lahat. Oh. Sa totoo pong ano, ay mahaba-haba na rin po yung ulanan din sa amin. Oh. Ay ngayon, ay nagbibisita po tayo ng ating kamutihan. Oh. Ay na talaga up now ng mga tubig po ay. Yan, oh, tiyan po ninyo. Oh. Puro tubig. Oh. Ay ngayon po, yung kabilang banda doon, ay ating pupuntahan po. Gawa po na yung mga kaya nating bangbangan, ay babangbangan na natin. Oh. Ay talagang lanag naman ay. Oh. Matagal-tagal na rin nga pong ano. Oh. Yan, oh. Matagal nang maulan. Hindi ko sure kung mag ano na. May ulan, may init po ba? Hindi ko sure kung mag 1 week na siguro to eh, higit pa. Oh, tingnan po naman nangyari. Oh. Oh, ay baha. Bahang-baha po hanggang sa kagitnaan. Oh. Yan. Ito nga ginawa na natin ho ng mga pabangbang. Oh. Ah, ay kung saan saan nanlulusot ang tubig. Pwede rin palang unahin na natin yan sa malawakan. Yan, ang ulan na naman ay. Dito ka sa kabilang side. Yan, hirap pong magagalaw din pagka maulan. Yan, ano yan. Ah, ay puro tubig din oh. Kawawa. Babangbangan ko na rin ito, konti. Dini oh. Papasok naman siguro dyan. Ay, aagos na rin oh. Yun, may naagos na oh. Oh. Lahat po, lahat ng mga sa bagay po malalalim na ang bangbang, hindi pa rin kayanin. Talagang mahirap pong magkwenta yan oh. Ika nga may sa uwak pa. May sa uwak pa. Yun oh. May po naman natagastas na paparaon.
Atin pong babaybayin ari. Yan oh. Mahigit natagastas na po paparoon. Bubuhayin po natin yung mga kanal. Yan, lalalim na po ng bangbang oh. Aw ay. Laki ng tubig. Oh. Aba. Hindi pa rin kayanin ng bangbang. Laki ng kamote oh. Oh, laki dalawa oh. Mm. <laughs> Ay, ang lakas din pala ng tagas naman ay oh. Malaki na rin ang nalabas oh. Talaga lang hindi kayanin. Minsa'y nawawala, minsan ay hinahanap. Ang tamis ng iyong pag-ibig, parang walang katapusan. Na, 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 na. Ang tamis ng iyong pag-ibig, parang walang katapusan. Na, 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 sa isip ko, nung tayo ay bago pa lamang, tapat sa pag-ibig. Na, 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 na. Dito sa puso ko, ang iyong kanina na, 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 na. Pinakamamahal kita, higit pa sa puso ko, ano man ang mangyari, na, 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 di kita ipagpapalit. Minsa'y nawawala, at kung minsa'y hinahanap, ang tamis ng iyong pag-ibig, parang walang katapusan. Bibilbakin na po natin yan para dumiretso yung tubig. Kita kaya? Hindi ko may tama doon sa camera, ay gawa ng may plastic.
Are po yung butas ng kamutihan, oh. Ating i-open na po. Yun. Lumakas na. Oh. Oh. Kita na. Yan po pating ating ano yung malapit sa critical yan. Yung ating kamuti. Gawa naglalaman na. Posibleng mabulukan tayo ho ay. Yan na yan. Talagang ika nga po ay ganyan talagang buhay-buhay. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. At tuloy-tuloy sa pag-ikot. Ngunit ako ngayon nasa ibabaw. Sana bukas nasa ibabaw pa naman. Gulong ng buhay. Sa pag-ikot. Ilalim, sana bukas nasa ibabaw naman. Gulong ng buhay. Yan, lakas po naman. Yan po naimbak sa gitna. Oh. Lakas. Palalimin pa po ng kaunti.
Malaking ano po naman yan, ginhawa. Yan po na may madidrain na. Dito pa po sa kabila oh. Oh. Doon pa po tayo sa kabila. Atin pong gagalaan yung mga ano ng ating kamote. Ah, malaking ginhawa na naman po yan. Nasa critical na level na po ito ay. Oh. Yun nga ang sabi ko, tanim natin na root crops ay mangyayari, puro ugat yan. Oh.
Hindi po naman badbad ang ano, ang gitnaan at talaga hong pumupunta doon sa pinakamalalim na bangbang. Oh. Ya, katulad po nito. Oh. Gawa ho ng pagnabadbad sa tubig. Nag-aanuhan ugat. Ang naglalabasan. Nasa na? Awan nga, kung anong balita na din eh. Yun, oh. Nalungkat na naman ni KA BESTFRIEND. Oh, yun. Ayos na rin naman. Hindi ni. Nahan ang katawan. Aray, parang katawan na rin. Yan, oh. Ayos na rin, oh. Ngayon po pati ano, din sa amin ay mura ang farm gate ng kamote. Oh. Akala ho natin parang ano ho eh, 35. Yung good. Tapos ay 35 minus 10. 25 yung segunda. Ganun po ang kwenta nun. Laging tapos ay 15 yung tresera. Tapos ay yung reject. Siguro mga 8 pesos na lang po yun. Ganun po lagi ang kwenta. Oh. Doon pa po tayo sa kabila. Ay, lahat ay may tubig oh. Aantot aray. Yan oh. May mga bangbang po naman ito. Kaso nga alay, ang lakas ng ulan. Yan, lahat na may natakas na ang tubig oh. Lalaki ng tubig. Oh. Yung pong mas malalaki ang tubig, siya ang mas ating uunahin. Oh. Ayan. Katubig na sa gitnaan. Ah, si Ka Erneng, oh, nagmumotor na.
Yan, lakas po ng tubig. Oh. Kailan po ang tanim mo? Kailan? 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 Ang tanim mo? Kailan? Tanim. Makalwa na. Ay, malapit na ano. Ay, 20 pa po ang alamay. Oo. Aking pinapaigahan na rin.
Ha?
Pinapaigahan ko ang kamote.
Ah, nadidiligan man kinabasa.
Yan, katulad po nito. Nako, nagkatubig na. Aba, lalim. Nagkatubig na po kare. Yun, meron pang kalapati po. Yan, kita po ba niyo yung kalapati? Purukutok, purukutok, purukutok. Lumipad na. Atin pong aanuhin ari. Kakanalan pa. Na, ay, talagang awas na awas ang ano ay. Wala ho katang ibang nagagawang gaano pagka garning ano. Maulan. Kaya ho katay panay na panay ang ano din eh. Bisita at update. Yan, ito po mukhang pagka hindi po madidrin ang ano nito, baka yaan ay, anong tawag dun? Baka yaan ay mag-ugatin po. Mag-uugatin. Yan. Atin pong aanuhin na rin.
Badbad na badbad na po sa tubig ay. Yan, ano ito. Bahala na po aray. <laughs> Nag-ano-ano na ay. Dugyong-dugyong na. Oh, ulan. Oh. Yan na po pati ang update sa ating kamote po.
Hindi na halos madrina yun. Sa palayan po naman natin, ari. Yan. Ayun po, ingat po lahat. Happy lang po uli. Kahit napakaulan. Bye.